Nanawagan si Senador Erwin Tulfo na tugunan ang pangangailangan ng maayos na pamamahala sa mga produktong pagkain at pagpapatibay ng mga polisiya para sa mas matatag na lokal na produksyon sa agrikultura. Ipinahayag ito ni Tulfo sa 151st Interparliamentary Union Assembly sa Geneva, Switzerland, kung saan tinalakay niya ang mga dahilan ng patuloy na kagutuman sa bansa tulad ng mataas na gasto sa produksyon, murang imported na bigas at mga patakarang nakaaapekto sa mga lokal na magsasaka. Binanggit din ng senador ang epekto ng trade liberalization sa kita ng mga nagtatrabaho sa agrikultura. Kaugnay nito, isinusulong ni Tulfo ang Zero Food Waste Act na naglalayong bawasan ang nasasayang na pagkain sa pamamagitan ng pag-donate ng mga sobrang pagkain mula sa negosyo patungo sa mga food bank ng DSWD. Ayon kay Tulfo, makatutulong ito upang mabawasan ang kagutuman at mapakinabangan ang mga produktong pagkain na maaari pang kainin.